So, mga sign na hindi ka na mahal ng ka-LDR mong lalaki. Mga kamamay, alam ko masakit itong mga sasabihin ko, pero malaki ang maitutulong nito pagdating sa inyong relasyon. Kung ikaw man ay nasa malayong lugar, kung ikaw man ay mayroong iniibig na hindi mo kasama ngayon, sasabihin ko sa inyo yung mga bagay o mga tips, mga sign para malaman mo na hindi ka na love ng iyong ka-LDR. So, wag natin masyadong patagalin ito, mga kamamay. Ano ba yung number one na bagay na makikita mo sa isang lalaki kung hindi ka na niya iniibig pa? Nawawala na ang effort niya sa'yo. Tandaan niyo, mga kamamay, ang isang lalaki, kapag ka talagang mahal ka niyan, halos araw-araw, halos oras-oras nag-e-effort yan para lang mapangiti ka, mapasaya ka. Pero kung ang isang lalaki ay biglang nagbago, dahil sa katagalan ninyo, dahil sa hindi nga kayo nakikita, sa naumay na nga, nagbabago na yan. Nawawala na yung effort na tinatawag. Hindi na ganun ka-consistent yung ginagawa niyang effort sa araw-araw. Okay? Hindi ka na niya pinapadalahan ng gift. Hindi ka na niya pinadadalahan ng flowers. O kaya naman, nawawala na yung kanyang pag-update sa iyo. Okay? Kahit siya ay may gagawin, hindi na siya nag-update sa iyo. Bigla na lang siyang mawawala. Bigla na lang siyang hindi magpaparamdam. Tapos kung kailan na lang siya magre-reply o kailan na lang siya magte-text, kung kailan na lang magustuhan. Ibig sabihin, nawawala na yung consistency ng kanyang ginagawang effort sa iyo. Okay? Kapag ka ganyan ang nararamdaman ninyo, mafe-feel nyo naman yan eh. Kasi nga, nasa long distance relationship kayo, halos paulit-ulit, paulit-ulit lang yung nangyayaring routine sa inyong buhay, sa inyong araw. So, mafe-feel nyo na kulang yung buhay nyo kapag ka hindi sila nagpaparamdam. Okay? Kung dati-rati, alas 9 ng umaga, nagchat-chat na siya. Alas 10 ng gabi, tatawag na siya. Pero ngayon, nawawala na yon. Diba? Alam nyo kaagad yan. So, pag nakalimutan ng isang lalaking tumawag sa inyo, masakit yon. So, kailangan nating magising sa katotohanan na kapag ka hindi na niya nagagawa yung mga bagay na ginagawa niya dati, yung consistency ng kanyang pagme-message, yung consistency ng kanyang pagtawag, ibig sabihin, wala na yung love. Kasi hindi na siya concerned sa kung anong mararamdaman mo eh. Okay, hindi na consistent yung effort niya sa'yo, nawawala na yon. At isa yung sign, mga kamamay, na nawawala na unti-unti yung pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. So number 2, nawawala na rin ang excitement at kilig.
Okay? Ito kasi yung napakasarap eh. Ito yung napakasarap ng mga panahong una-una. Excited na excited ka pa. Excited ka nang mag-break time kayo. Okay? Kung kayo man ay nagtatrabaho dyan sa factory worker sa Taiwan, excited kayo mag-break time kasi mahawakan mo yung cellphone mo, makakausap mo ulit siya. Okay, nandoon yung kilig, nandoon yung excitement. Pero bakit ngayon, unti-unti nang nawawala yon? Kapag ka nakaka-chat mo siya, simpleng hi, hello, kamusta, nagawa, nawawala na yon. Nawawala na yung inyong conversation, nawawala na yung inyong usapan, hanggang sa mag-time na ulit, okay, magtrabaho ka na ulit, hanggang sa makalabas ka na ng trabaho, wala na siyang paramdam. Tapos, saka siya tatawag kapag ka late at night na, kung kailan tutulog ka na, wala ka ng pahinga. So, kaya madalas kang napupuyat, madalas kang napapagod, madalas kang malaki ang eye bag. Papasok ka sa trabaho, kulang ang tulog mo. So, naisasakripisyo mo yung oras mo sa trabaho mo para lang sa kanya. Kapag kaganyan mga kamamay, nawawala na unti-unti yung excitement, yung kilig. At the same time, nawawala na rin yung spark ng pag-ibig ninyong dalawa. Kaya isa yung sign mga kamamay na nawawala na yung pag-ibig at yung interest sa iyo ng isang lalaki. So next, nawawala na yung care at concern niya sa iyo. Okay? Mga kamamay, masakit din tong isipin kung dati-rate lagi siyang concern sa iyo kapag ka hindi ka kumakain, kapag ka hindi ka umiinom ng gamot, kapag ka hindi ka nakakatulog ng maaga, concern na concern siya sa iyo. Yung care, yung pag-aalaga, yung pagmamahal, okay, nag-aalala siya palagi, bigla na lang mawawala yon. Mawawala na yung mag-message sa iyo ng on time, alas 9, good morning, kumain ka na ba? Alas 12, wag mong kalilimutan yung lunch break mo, okay? Sa hapon, magmerienda ka na ha. Okay, yung pag-aalaga niya, yung concern niya sa iyo, huwag kang magpapatuyo ng pawis, unti-unti nang nawawala. Okay, baka nga minsan, wrong send pa eh. Pag na-wrong send sa inyo, yari, lalong mas masakit yan. So, doon pa lang sa mga sign na yun mga kamamay, nawawala na yung concern, yung pag-aalaga, eh malamang nawawala na rin siya ng interest sa'yo. Yung pag-ibig niya nababawasan na rin. At isa yung sign mga kamamay, kapag ka nawawala na yung mga concern factor, okay, sa inyong relasyon, isa yung sign na nawawala na rin ang pag-ibig ng isang lalaki sa inyo. So next, dumadalas na lang ang pagiging mainitin ang ulo niya sa iyo. Ito mga kamamay, nangyayari talaga to. Kahit wala kang ginagawang mali, kahit wala kang ginagawang ikagagalit ng isang lalaki. Umpisa pa lang ng araw, umaga pa lang, Okay, umiinit na kagad ng ulo niya sa'yo. Hindi mo maintindihan kung bakit, hindi na rin niya masabi kung bakit. Basta na lang galit na galit siya sa'yo, lagi nang bayolente, lagi nang mainit ang ulo, kahit wala kang ginagawa, lagi nang gigil, angil, di ba? Ang hirap ng ganyan. Kapag kaganyan mga kamamay, isa lang sign yan na hindi ka niya gustong kausap palagi. Hanggang sa maumay na yan, hanggang sa magtapat, hanggang sa mambabae na yan mga kamamay. Kaya ang isang lalaki kapag ka palagi nang nag-iinit ang ulo, wala ka namang ginagawa, malamang isa na yung sign mga kamamay. Humahanap na lang siya ng butas, gumagawa na lang siya ng mga bagay para kayo ay magkalabuan, magkasira. So, yun kamamay. Isa yung sign na ang isang lalaki ay nawawala na ng love sa inyong relasyon. So next, hindi na siya madalas mag-update. Kung dati-dati mga kamamaya, kahit anong gawin niya, nag-update siya. Mahal, ano lang ako, magsi-CR lang ako, liligo lang ako, diyan ka lang muna. Mahal, kakain lang ako ha. Mahal, magluluto lang ako. Mahal, pupunta lang ako ng palengke, mamalengke ako, mamaya-maya lang ako mag-message sa'yo. So dati-rati ganyan, nagpapaalam pa siya sa inyo. Pero bakit ngayon hindi na siya nag-update? Bigla na lang mawawala. Tapos sasabihin nila kinabukasan, mahal, sorry, nakatulog ako. So bakit ganun? Nagbabago. So mga kamamay, gusto ko lang iparamdam o sabihin sa inyo na isa yung sign na ang isang lalaki ay nawawala na po ng love at pag-ibig pagdating sa LDR, pagdating sa inyong relasyong dalawa. Kapag hindi na siya madalas nag-a-update. Sorry to say mga kamamay, pero kailangan niyo po itong malaman. And last, hindi na siya masyadong nagpaparamdam sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay masyado ng iwas, masyado ng matagal ang hindi pagpaparamdam. Okay? O kaya naman, magkaka-chat kayo pero saglit na saglit lang, halos umiiwas na siya sa inyo. Yung pala, meron na siyang ibang kinakamusta. Meron na siyang ibang tinatawagan. Kaya pala kapag ka tumatawag ka, ay laging unattended. Yung pala, may kinakausap siya bukod sa iyo. Sasabihin, tulog na. O babe, matutulog na ako kasi medyo masama ang pakiramdam ko. Tapos, pag tinawagan mo, unattended. Okay? Nakakasama lang sa pakiramdam ng ganyan. Masakit lang sa damdamin yung ganyan. Tapos, halimbawa, i-chat mo, okay? Hindi naman magre-reply, baka nga tulog na. Tapos, gumamit ka naman ng ibang number, magre-reply naman doon. Di ba? Nakakapagtaka mga kamamay, eh, di ba? Doon pa lang mga kamamay, malalaman mo lang na nagloloko sa iyo ang isang lalaki. Kapag ka hindi na siya madalas magparamdam sa iyo, kapag ka siya ay nakakalimot na, di ba? Kahit i-message mo, isinisin ka lang niya. Tapos bago niya replyan, 2 araw. Ang sakit sa damdamin mga kamamay. Ang sakit sa kalooban. Ang sakit sa puso kapag kaganyan. Wala ka namang ginawang mali. Wala ka namang ginawang nakakasakit sa kanya. Tapos malalaman mo, magpo-post na lang na Okay, happy first monthsary, baby. Okay, iba na pala yung kanyang binabate habang kayo pa. Napakasakit niyan, lalo na kung LDR kayo, mga kamamay. Napakasakit. Tapos mag-isa ka lang dyan, napakasakit. Kaya mga kamamay, sinabi ko sa inyo yung mga sign para kayo ay maging aware, para kayo ay magising sa katotohanan na nagbabago rin po ang nararamdaman ng bawat isa. Depende na rin siguro sa trato ninyo. Kaya ang mahalaga dyan kung kayo nasa LDR, yung oras po mga kamamay. Kahit anong hirap, kahit anong adjustment na gawin ninyo, gawin po ninyo. Kasi napakahirap kapag ka nagkulang ang bawat isa sa inyong relasyon. So yun lang sa ngayon mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan nyong malaman kung ang isang lalaki ay nagbabago o nawawala na yung pag-ibig o yung love pagdating sa LDR relationship. So see you for our next vlog mga kamamay. Mahal ko po kayo. Paalam.